Magandang magandang umaga mga kautol. Tayo po ngayon sa may Tiawi, Lucban. At gawa ng yung pong si Sir Ryan ay bibisitahin po natin yung ating tanim na papunla na sili po uli saka ang pipino. Yan, nandito po siya eh. Hintayin ko lang po. Yan, dyan. Oh. Ah, utol. Yung kanyang farm. Yan. Oh. Dito. Yan. Ito pong malaking ito. Parang almost ano na eh. Ang laki nito. Yan pong kanyang punlaan mga kautol. Pero mga kautol, sa ibang lugar po ay ano, ako'y naaawa din po at gawa ng El Nino na po. Yan, mga ka-farmers natin dyan. Ano lang, kumbaga positive lang tayo. Dito sa Quezon mga kautol ay sobrang ulan dito. Hindi rito nag-El Nino yung karakarakang matigas parang sa Batangas. Yan, shoutout po sa inyo mga taga Batangas, sa Nueva Ecija. Yan, patuloy lang po sa pagpupunla at pagkatanim ng ating mga ano, pananim na sitaw, beans, lahat po nan. Shoutout po sa inyo lahat. Makikisig natin ka-farmers. Yan. Ay, Sir Ryan, oh. Sir Ryan, magandang magandang umaga.
Oh, good morning, good morning.
Tag-ulan na yan, oh. Talagang sa ibang lugar eh ba. Ako'y naaawa na rin na eh. Ano, sir? <clears throat> Harap ng kanyang greenhouse, oh. Napakalaki. Umaasenso na po. <laughs> Ayan po yung mga masisipag na kaibigan na Sir Ryan. Ano, sir?
Sino nasa baba, Michael? Sino nasa baba?
Yan po.
Nag-aantay na nga lang kami ng init para ay malagay ng bubong.
Nang ano?
Bubong.
Siya nga. Nalawak na to, sir. Ah. Palawak-palawak to ah. Ano, sir?
Oo, meron pa isa yan.
Ah?
Meron pang dalawang building yan.
Ay, talagang umaasenso ka na nga.
Ay, ano mo? Hindi pa natubo. Gusto ma'am.
Pipino natin, oh.
Baray.
Nagpapunla na rin po tayo.
Subukan ninyo yung...
Yun po. Sa mga gusto pong sumubok, kay Sir Ryan lang. Yan, oh. Napaka-humble niyan, eh, sir. Talagang puntahan nyo lang dito. Talagang sa Lucban Tiawi po. Talagang yan ay napakasipag. Sang sabi mo lang, oo.
Oo.
<laughs> Ano, sir?
<laughs> Laging oo.
Oo, mabait yan, Sir Ryan. Kahit 10,000, 20,000, kayang-kaya po niyang punlaan sa lawak na rin greenhouse niya. Are, may may-ari na na, sir, na rin.
Meron na lahat yan. Yung isa, yan ay Pagbilao.
Tagasan na ng may-ari na rin. Pagbilao Quezon.
Pagbilao.
Ilan libo, are?
15,000.
Sir, namaga po. Dami, ano? Pero maliit pa yan. Sa mga kalakihan nagpupunla sa'yo, sir, dito, karamihan, mga ilan?
Karamihan mga hanggang nitong buwan na ito, 50,000.
Yung pinakamaraming punla. Oo, nitong bunga. 50. Taga, ayun yung nakita kong kamatis.
Kamatis at saka siling panigang.
Oo. Yun. Yan po.
Text lang po kayo kay sir, sa akin kaya mag-comment kayo. Mga nagko-comment ay mga taga Nueva Ecija, layo naman.
Aba, ano?
Mga kautol, bago tayo punta sa bukid, punta mo pamasyal muna tayo sa Sawit, gawa po ng kung aabot yung ating pananim. Pero abot naman po yung ating pipino, saka sili. Tingnan po natin din yung sili natin. <clears throat> Kumbaga mga kautol, hindi pa ako makapagpunla ay gawa po ng wala pa po tayong greenhouse. Mahirap. Ayan, ito yung sirahin dito. Ang daming ipot oh. Yan mga utol, dito po tayo nagpapunla. Ano sir dyan?
Alin?
Ating sili. Ayan oh.
Punta mo.
Ayun.
Okay.
Ito pa po yung isang greenhouse niya oh. Ay, ito.
Ilan? Alin dulo?
Are, ah, pwede na nga sir.
Nilipat ko dyan.
2.5 lang man ang kailangan ko. Are.
Ito.
Are, ayun. Ah, pwede pwede sir. Kagandahan.
Ay, kaya nga sabi ko sa iyo.
Ayan, ito po yung pamunla natin. Ganda ano. Abot sir. Abot na abot.
Gana rin pipino sabi ko sa iyo. Gana rin kalaki dapat na.
Ah, hindi para sa 26 yun.
Ari man.
Nalakab ng ganyan yun agad.
Oo.
Kaya mga utol, tayo po nandun na sa amin. Aba. Ay, hoy, todo po ang ulan.
Yan mga utol, kubra oh. Dati ito pare, ano ng kubra ah. Ito, itong punong ito ah.
<laughs> Bahay.
Hinukay, oh ah, hinukay namin magkakapatid. Yan oh. Ito po yung dating silihan ko. Yan, ito po yung ano ng kubra. Yan oh. At lumabas mga kautol. Nasaan na? Pare.
Yan na. Eh. Yan.
Ayan oh. Tama po. Ito pare may anak dito. Yan oh, may kubra mga kautol.
<laughs>
Ah, anak baga ang tawag din. May ano?
Nanay. Nanay.
May nanay. Yan oh. Mga kautol, oh, kubra. Anak pa. May anak na nga. Yan oh, mga utol oh. Yan oh. Ay, kobrang kobra pare ano.
Sobra nga yan.
Yan oh.
Philippine ano.
Ha?
Philippine Cobra.
Philippine cobra mga kautol oh.
Ba?
Yan oh.
Cobra.
Ay, Philippine cobra pare, dilaw.
Cobra at itim.
Dilaw yung ano. Pinakang ano. Lumabas. Dahil nahukay natin dyan yung ano ay.
Kaya yun baka mama.
Ay, delikado pare. Yan oh. Cobra. Pare pare. Ito nga yung dating ano namin ito. Hinukay, andyan yung bahay ah.
Papatikin ko naman yun pag ilalabas.
Siya nga. Yan oh, Philippine Cobra mga kautol, baby. Yan oh. Naagat na pare. Natuklaw na eh.
Ah, may rabies na.
Siyempre na ng kapatid dito ah.
Oo ah.
Sino ka dati dito ah.
Solo ako.
Kami nag-uubra dito. Yung dalawa ng kapatid ko napasok.
Yun na nga.
Ano?
Solo ako noon. Solo pa.
Yung pala iyo ah, saka pala yung kabila.
Oo, yan, dalawa. Hindi pa kasi sanay. Ah, nag-aaral pa lang ako noon.
Oo nga.
Nagsihan.
Yung ang buhok doon.
Kahoy na yan.
Ha?
Ang kahoy, kahit magtatabunan ng lupa.
Ganito kalaki ang nasa.
Ay, ito ganito. Yan.
Uwi na.
Ah, yung padulo.
<laughs>
Padulo.
Malaki.
Padulo. Ano yun, yung gahasaan ng milyon, ha?
Ba.
Lupa. Ay, pag ganyan, di yan, ano.
Naglalabasan pare ang ahas. Ay ano? Ay ahas nga pare, itim.
Nga. Yung Amerika Lislo.
Ay itim nga, ahas nga. Ha? Yung mga utol oh. Ahas na naman. Ay ahas nga. Ito mga utol oh. Ahas ano? Ah, mga utol. Sasabog naman tayong chicken manure sa bawat pagitan po ng plat. Ayari na po agad. Ah, utol, talagang hindi namin tinantanan. Oh, yan. Ah, ayan ang lalaki. Dati ari po idaan laang. Yan, ito. Parting ito. Oh, ay ngayon po ay. Sayang po ang space. Ayan, utoy. Yung si Utoy, naghahanap po ng tatanim ng pipino. Yan, ang lawak mga utol. Oh. Yan. Hanggang doon, sa kabila. Yan po.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kauto.
Ah, mga kutol. Yari na po maghapon. Parit pa rin eh. Yan, maraming maraming salamat po sa pagsama. Sipag lang po tsaka, mga probinsya. Bye. Salamat po.